Saan tayo ako? Ah, tayo ako. Tayo ako, <laughs> ako nagbamo. Uh -huh. Jobong mo ko pa. <laughs> Alright, ito nga yung pangalawang day 2 natin na pagja-jogging. Ano, ang ganda ng panahon, no? Malulam tapos umaambon kanina, pero patuloy pa rin tayo pa sa pagja-jogging natin. halal, Kasi kailangan natin magbawas ng timbang tapos tumalaki na yung yung chan natin. Alright. abe ako. At tara, try natin ulit pumunta sa Bandang Agi. Abe ako. Anong oras na? Time check is check is 7:31. Naka 1.6 kilometers na tayo. Kaya tara, samahan niyo ako mag-workout. Let's go. Abutin tayo ng araw dito, 'yon oh. Papali ah. na, be ako. Talakay sa Jose. Kaya lang kailangan natin lumipad ng daan dahil hindi natin nakikita yung mga paratang. Pare, sa waraw pare. Patay ng dalan. Dito tayo. Tara, nakikita natin yung mga kasalubong natin. Buti na lang, hindi ibasa yung daan, no? May masyadong mabasa daan, lang. kaya nakatali tayo ng maayos, so. Oh. Diyang shop. Naka 3 kilometers na tayo within uh, 25 minutes. Ayan, diretsyo pa rin tayo papuntang Oval. Yan o, oh, Nagibandaan tayo, dumaan tayo dito sa may likod ng Changi. Kasi masyadong marami sasakyan doon. Kaya dito na tayo dumaan. Yan o. Oh. So, route sa mga taga-pandakagi dyan. Peace. Yes, gotcha! Dito so, tayo sa Oval, o. Oh lalo rang guys, sumbalisyos na ni Pandagi wala yung mga sumbalisyos pero yung mga tali nandito pa rin yes time check 34 minutes and 4 kilometers o yun eh ah, kakasalubong ko na naman yung kaklasi ko malagu. ay tasasali ko yung kamo ayan o <laughs> at siya pala yung kaklasi ko malago okay, yun eh na nanong na, darla mo nanong darla mo na, mo Konsi, yeah. sa likod niya ba ito metong? Apulo niya. Si, <laughs> <laughs> <See? laughs> eh, sang Ang talay <laughs> <don't like> sa lida bola. Huwag <laughs> patayay pa lang meting Huwag sa lubukan tayo kita, tayo ata jobong pajobong tayo na para yun. Ayun eh, pangyayon yan ako mo sang Hello, ate. <laughs> Ayun, ate. Ayun na. Hello. Ang vlog mo yan. Ayun eh <taya>, na. Ayan ang mo. Hello po. Ayun na ya. Saan tayo ako? Tayo Tayo ako, <laughs> ako. Uh, nagbaba mo. Jobong mo ko pa. Tayo ako. Keni. Keni ka. Keni ka. Tayo ako. Nagbaba tayo Tayo ako jobong mo ko pa. Jika na ka. Hay, ah, nani Nani. Nani birthday mo? Na? Nine. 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 ito. Eleven, nine. Apo pang... Apo pang nine, nine. Oito, 11, nine. Apuipang... Apuipang nine three. Ne, jobo mo ko sa isang ming gigas buka na ginagaya ka O sige. eh. Sulam eh. Amo. Ang gano'ng maningin rin ako mabiyasa sumula. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, ha, 50. Sentimus, oh, senyata, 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 yang senyata, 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 kaya senyata, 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 taga ah, Sabi ni Wa mo na kaya si Guy mo maka video ko. Sabi ni number mo ba ta? Taga oh. Sama kanya 10:30. Karakal na po mo. No kanya bola kanya niyan. Ang gira, so Banda kage. Manyad na kami balato ne. Opo. Ayan ta, manyad na po ng balato. Ayan tandaan niyo po ramay at balato. Aro piti la po mo yata. Paresta tama mong ng O Oh, nani tapos sulat mi number mo yan. Sabihan mo niyan, mores, Ay! Ay. <laughs> wow, ni niya ang bata mi ko na pa salita bol. Bola mi ka na kasi to. mo nga magaral Para para sa dalaw mo. Ay ta. O sulat mi number mo kanyan. Sulat mi number mo. Ay ta, number na. Sabihan mo niya number na. Nani? Naba. Bayo sunok ka man. Ali, idabong kaya kayo <laughs> <laughs> <siya? Magnerbis> <laughs> asugan mo ko. Ate ka pa mo asug Bota, abisan mo. Sabi, sabi, sabi. Gulo. May, Wah, gulo na mo. Wa yan sad ko na mo po, Jigas. Sabi ko na ligo yan. Ano ka, ano 1 2 3. Kita ka mo. Ano rin eh, apo? Ay, 1 2 3. wining siya po yan eh. Basta ba siya si tinod ko, pangulisak mo yan eh. Sampol gulisak, baka na ano? Ano? Agaw! Wala <yung> gulisak. <laughs> Sige po, thank, ah, thank you. Thank mo. you, thank you. Eh ako mo po makapagkay, pote na ako makapaglakad. Bumayak ko at chad. Tugay! Papalubyo ro motor kay ni pa jogging ni. Kaya di ko kinawala. Layo. Layo <coughs> ang kuryente ni. Barsta pa. tayo 82 kilos pero nakakapag-running pa ng 10 kilometers nakalimang ikot na tayo sa oval yan no tapos 55 minutes and 5.6 kilometers ngayon na walking and jogging na din pauwi na tayo ng Bicol tara ito na tayo sa hey anak nanong na. mabilis siya iniyem eh, makaparas kayo let's go, nakalunos Mabagal yung sumad so lang at eh. Mabagal yun yan <laughs> May yun wala sa mo Hindi Alright, shout kayo Shout po, balik tayo dyan yung mako Thank you po, thank you, po O dal Tayo Tayo ayo. Tayo lang. Alright, thank you, Dol. Alright, thank you, Dol. Thank, thank you, thank you. Ingat, ingat. Yun. Sa mga naroon sa mga nagkikita, nagkikilala natin sa Dan, sa mga bago nating kaibigan. Ay, Dol. Ay niya, oh, atad na, ano? Atad mo, Petras. Shout Abe ko! Abe ko! oh selfie, one two three David joyo David Jojo, David Jojo Samarang gaya tol, wala mo niyang vlog Ligat niya tol, ligat niya Masira alo <lang>. Masira alo <laughs> O oh, oh kain eh. ako balon ng mais O oh, baka tatino na panakawan doon ang mana ko mais. <laughs> Pusta <laughs> so, ko naman bukas yung ano Casa de Perlas so, oh. La Casa de Perlas Kaya sa mga gusto magbook Ayan yung page nila oh La Casa de Perlas May tao yun oh Hindi na tayo papasok Baka Pagkama lang pa tayo magnanako <laughs> Nakauwi na tayo And time check 9 9-1 9 kilometers 0.8 0.8787 eight in 1 hour and 45 minutes ayan, safe kaya yeah, ingat pa lagi God bless. Propso ay.